So yun guys, meron tayong nilinis na AC unit, itong gray. Nakita ko kanina guys ay hindi ko lang nabidyohan nung una. Mataas yung kanyang refrigerant. Nasa malapit sa 150. Kaya sabi ng kliyente ay hindi daw lumamig noong mga nakaraang araw. Kaya babawasan natin ngayon ang kanyang pressure. Ilagay lang natin sa mga 125. Ayan, ganyan na. Pasingaw lang natin. Dahil minsan kasi dito sa Saudi, pagka nag-humid o mag-over pressure ito, high pressure yung kanyang refrigerant. 130 na. Nag-iinit. Kaya kadalasan, ganun yung mangyayari. Kaya lumalamig. Lalamig pero ayan. So bawasan lang natin ng kaunti pa. So bale ito guys, sabi ng ating kliyente dahil Pilipino yun eh. At kinargahan daw nila eh nakita natin na sobra. So bawasan natin ngayon. Sa kanina ito guys, sobrang lamig itong ano, itong maliit na tubo kumpara dito sa suction. Ngayon, ito ng suction ng malamig. Ayan, nasa ano na, 125, konti pa. Ayan, okay na yun guys. Tapos lilinisin din natin tong outdoor. So yun guys, nalinis natin. Yan, bumaha na dito. So ang standing niya ay nasa 205. Standing niya, ito yung nakapatay. So pabuhay na natin para ma-check natin yung final na refrigerant.
So yun guys, at umandar na yung ating unit. Ayan. So, malamig na yung kanyang tubo. Itong suction, napakalamig. So antayin natin na bumalik sa 100 plus yung kanyang pressure dahil bagong linis ito, malamig pa yung cooling fins. Kaya medyo mababa pa yung kanyang pressure. Ayan o. Tumataas na siya. At medyo mainit na din yung kanyang hangin. So yun guys, nasa 125 yung kanyang pressure. So okay na to, tanggalin na natin yung hose. Okay na. So ibalik natin yung takip. Sana meron kayong natutunan doon sa aking video na ito, kahit mga kaunting idea. Dahil lalo na sa mga baguhan natin at mga trainee na hindi pa nakakaalam. Ayan.